Hello guys! Ayan ang aking trabaho everyday. Ang magragig, magragig, magragig. Napakasakit sa kamay. Sobrang init dito, guys. Napakainit. Grabe. 47. 47. Nag-uumpisa pa lang ang init. Ayan, ayan. Sakit sa ganito ang pagraragig. Lalo na pag araw-araw. Kaya ito, araw-araw ako naglaragig kasi si amo lagi sa kanyang amiga, amiga, amiga. Butas na yung damit ko. Amiga, amiga niya. Nagsasalo-salo na naman sa amiga niya. Kaya, ayan, ragig na naman everyday. Ang nakakapagod na trabaho everyday. Madali naman siyang gawin, kaso lang pag araw-araw mo naman ginagawa, masakit sa braso sa ganito. Masakit. Kasi nga, salat sa apoy. Ngarag na ngarag ang aking mukha. Hindi nakatulog, sira ang aircon namin. Napakainit, ang hirap matulog. Grabe ang init. Dito pa naman, pagka wala kang aircon, Diyos ko. Parang hinahabol ang paghinga mo sa init. Grabe ang init. Parang hinahabol yung hininga mo sa init. Hindi kagaya sa Pinas. Kahit sabihin mainit, may fresh air ka pa rin nalalanghap. Lalo na sa probinsya. Oo. Hindi kagaya dito. Puro init ang iyong malalanghap. Sa umaga pa lang. Kailangan naka-aircon ka na.